Good girl ah, good girl ah.
Saan ang ilaw?
Ginagabayan niya ako sa bawat oras.
Oh, yangyang tama na po eh.
Tuwing oras ng pasukan ko, ginigising niya ako. Promise, ginigising niya ako.
Baka gaya ka ah.
Oo, nagsusulitan kami. Isang ano lang, vehicle lang ginagamit namin. Toys.
Anong kanta yan?
Ano, hindi na kita ay,
Binibili namin yan para sa amin.
Yang hindi na kita lalisingin.
Tuwing umaga, tuwing gabi, please, time na muna.
Yang, huwag ka iyak, Yang.
Tuwing gabi, siya pumapasok.
Kala ko tuwing gabi, pinapalitan ka ng diaper eh.
10 p.m. pumapasok siya. Pauwi siya ng umaga, hindi siya mag-uoti dahil sa akin.
Uti!
Kahit na, oo nga, wala siyang ma-earn.
Ma-earn! <laughs>
Oh, English yun, ma-earn.
Dahil lang sa akin, makapasok lang ako ng 8 a.m. in the morning.
Hindi, nakakaiyak naman.
Makapasok lang ako, hindi ako malate.
Manny Pacquiao.
Basta makarating siya ng before 8 kasi 8 a.m. yung pasok ko. Inside the Cubao lang yung office namin. Oo nga. Darating naman siya ng before 8. Oo. Itong ate ko, ano talaga,
Oy, lagay niyo sa YouTube yan ah.
wala akong masasabi sa ate ko.
Oy, nag-iisa lang yan si Ben.
Ako nag-iisa lang. Dahil siya lang, naging ate ko, naging kuya ko.
Siya lang ang isang tikoy nyo.
Oo, Transformers eh.
Ate, kuya.
Ate, naging kuya. Ewan ko pero ate ko pa rin siya. Oo.
Transformers.
Yung ate ko kasi, siya,
Pupuno na
ito yung masasabi ko sa inyo, makinig kayo, please, makinig. Yung ate ko, nauna siya dito sa Maynila.
Oh.
Oh, haba-haba na.
Siya yung nauna dito sa Maynila.
Kala mo nagpapasyon eh, no?
3 years ago, nag-aral pa ako.
Oh, 3 years pa ah.
For fifth year in the college, engineering.
College.